Damn!
Kami dito.
Buendia. Buendia, pre.
Buendia, may Buendia pala dito sa Qatar, pre.
Nasa taas pala tayo eh, hindi papunta doon. Punta natin sa unahan.
Dead end na dun eh. Saan pupunta?
Damn, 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 damn. Damn! Airport pa lang to ng ano, nakapag-trend na. Ayaw palakarin yung mga ano, passenger.
Ano tayo ng train?
Labas natin Buendia, pre. Labas natin Buendia.
Buendia. <laughs> Balik sa office, no? Balik sa office.
Naubos na tayo, tayo na lang ata naiwan ah.
Wala na, ano na ngayon eh. Samantala sa Pilipinas, tayo hindi maganda ugaga yung ano eh, no?
Mapupuno kaya yung aeroplano?
Pero puno to pag Ramadan, no?
Oo. Mga hindi.
Ay, hindi. Sa Saudi lang ano eh.
Saudi.
What's tayo? Special, oh. <laughs>
Puno to sa summer.
Saka walang driver, pre. Tingnan mo, isipin mo, walang driver, oh.
Wala nang driver.
Oh, walang driver.
Nakaano na to eh.
Pinindot lang nung Saudi eh.
Na-program na eh. <laughs>
Pinindot lang nung Saudi ano.
Wala na yung isa. Ano?
Oh, ayan.
Yung isa siguro ano?
Tapos yung isa rin yung nagpipindot sa kabilang dulo.
Taga-close lang.
Oh, Buendia Station.
Okay, okay.
Next, Magallanes.
I want to talk talk.
Baba raw. Ano pre?
Ito.
Baba raw tayo?
Baba tayo.
Baka doon pa sa dulo, A na ba to?
Hindi, baba raw.
Ano ba sabi, A na ba?
Dito.
Ayan, aro. Baba.
Kala ko lilipad.
Doon yata yun. Doon yata sa kabila yun. Eh.
Ang daming foreign germs dito ah.
Power Ranger.
No, foreign germs. Tayo na, foreigner na rin pala tayo, no? <laughs>
Ito pala eh. Diretso. Doon nga sa pinanggalingan natin eh, no? Hindi, ito ba yun?
Di.
Hindi, di.
Sa taas tayo nun eh. Di ba?
Mga kahuyan, ano?
Oo.
Uy, sintas mo, ayusin mo.
Wala naman ah.
Manila yan.
Pag naipit yan,
Hindi, ano sana?
dito yun, kasi AB pa. Ito yung sinasabi mo, oh. Yung teddy bear, yung bilog, ayan, oh.
Ayun pala yung malaking teddy bear eh.
Asan? Ayun pala yung beer eh, beer eh.
Ayan, oh.
Teddy bear eh. Teddy bear.
Ayan yung kanina pa hinahanap mo, yan, nandiyan na.
Ah, dyan din pala sila umano.
Hmm. Ito, oh. Ang laking ganun sasakyan.
Jeep. Jeep lang yan, pre.
Kailan kaya yan?
Kaya na dito eh.
Mercedes, pre, Mercedes.
Pauwi.
Pre, relo, pre. Ayaw mo bumili relo, pre?
Korean. Hindi na tanggap.
Relo, pre, relo.
Anong relo ba?
Damn, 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 damn.
Eh, iyo.
Eh, ano, Pinay pa yung ano, Pinay pa yung company, yung ano, tubig.
Dapat pala pinoint 5 ko, no.
Convert, eh, ano nga? Oo, tawid mo na lang. Cellphone, no?
<laughs> Kunin na natin. iPhone 16? Yung 18, yung 18 pre, baka meron
iPhone 6 ito, iPhone 16.
Magkano na lang?
na.
Ayun, no, Pro Max, oh.
5,000 lang pre, oh. Mura dito pre, 5,000 lang, oh. Mura lang.
Hulugan yan, eh.
Ha? Hindi, 5,000 na sa atin, magkano yan, di ba? Oh.
1.7 dollar.
Magkano na yan sa ano?
Hindi Qatar riyal, hindi dollar.
Eh, meron sa kabila.
Hindi, sa Qatar. Ito, 256 eh. Eh, 1 terabyte. 17 6 63 nga.
Hello po.
63 lang. Kapalit na yung dollar mo.
<laughs> Nilapitan tuloy tayo, baka mandukot daw tayo. <laughs>
Wala eh.
Magkano yun? Convert mo nga. 6, 63.
Ano times 40, eh 15.
60 lang naman yun sa...
Magkano yung dollar? 17?
Oo.
17 ba nakalagay doon?
Oo.
17.
Hindi dollar, ano?
Hindi, yung isa.
Hindi, parehas lang yung ano yun eh.
Para sa yung pag-convert.
Ang ano, 99,000?
Qatar riyal eh.
Hindi, try mo yung ano, 6,300.
Qatar riyal times 12.
Ano? Times 16?
Ay, 16 pala.
16 ang palitan ngayon. Ano palitan?
Ano ba? Qatar?
Oo. 6,300 sabi mo.
Q, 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 Q.
Huli.
Q. Oh.
Yun.
Magkano?
6,300.
100.
101. Mura nga.
<laughs> Ba, sa atin magkano yun doon? 190.
101,000 puta na. Bibili ko na lang ng kotse yun.
<laughs>
<laughs> Dahil sakay ko pa yung pamilya ko. <laughs>
Kahit second hand lang ano.
Oo. Dito tayo, eh.
Damn.
Ito, picture ka dyan, picture kita. Picture tayo dito, pre.
Sige tayo, pre.
Doon sa taas?
<laughs> Tayo sa taas.
Tapos walang picture ano.
Chocolate, pre. Gusto mo? Dark chocolate gusto.
Kapag mo dito.
Yun lang. Naka ano.
Hindi kita yung teddy bear.
Ay, ano.
Yun, yun. Yan.
Tatakpan ng ilaw. <laughs>
Sabay puro nakapula. Natitim.
Lapitin. Puro nakapula. <laughs> Dami red and black. <laughs>
18. <laughs>
Dami red and black ang puta.
Sobrang itim.
Ay. <laughs> Dark chocolate, no?
Yan, literal na itim.
Namumula-mula.
Dark chocolate.
Ayun,
Damn.
Tataas tayo ano?
parang mansanas eh.
Tataas tayo.
Ano tayo? 16 ano? A ano tayo?
A10.
A10.
Taas.
Ayaw mo ng U10, pre.
Tataas tayo.
U10.
Ano ba, nakatay, nakaupo na sa floor.
Dito na tayo.
Uy, di dyan.
Mayroon naman oh, may mag-assist naman oh.
Escalator tayo.
Ha?
Same floor. Ayun, A1 13.
Ayun dun, oh.
Dito, 1 to 30 na. Saan ba? Sa taas?
Wala na itataas yun, oh.
Taas. Hindi, dito lang oh.
Kaya nga wala nang dadaanan yun dyan, oh.
Escalator tayo elevator.
Wala nang dadaanan yun dyan.
Dito lang yun eh.
Ito, A to 13.
Ito lang yan.
Eh, sa bagay, minsan nga kasi ang araw, minsan pa ganyan lang yun eh, yung pataas.
Wala mo.
<laughs> Diretso lang, no? Diretso lang.
Oo, oh, akala mo kasi taas eh.
At, pre, ginto, ginto, pre.
Hindi, pag may ganun yung tao, ayun, pataas.
Pre, ginto, pre, ginto. Tingin ka, ginto.
Oo.
Ha?
Pre, ginto.
Saan?
Ano?
Ginto, tingin ka muna, ginto. Para pag uwi mo, po, alam mo na kung saan ka bibili.
Hindi naman ako bibili dito eh. Doon ako bibili sa Turkey na.
Doon na lang tayo. Tara.
Mura doon.
Ginawa naman lang namin eh.
Meron doon, ano, 3,000 na yan. Ah, ano, lira.
7 minutes na, tama na to.
3,000?
So,